Ay, pwede naman mag-transpo.
Ang tagal na paikot-ikot, naghanap ng parking, wala pa din.
Dito.
Gutom na kami.
Tayo mga ano,
So ayan, ang daming tao dito kay Diwata. Ayun. Wala yata dito si Diwats.
Ay, pala ni Diwata.
Ayan, yan. Oo, oo, oo. Nga van, oo, asya na dida.
Van lang yan.
Oo.
Ada yan na to, katuro.
So, ayan.
Naka-aircon man din.
Yan, oo, naka-aircon. Nasaan kaya si Diwats? Yan, dami ditong ano, daming sasakyan. Sabado kasi ngayon eh. Ayun, oh.
Ayan si Diwata.
Diwata, mas pulado naman.
Yan, oh.
Mga ito.
Dami. Yan, oh. Diwata Pares Overload.
Ano yung 800?
Ang daming tao, grabe. Pila. Pati kay Diwata, Diyos ko, hindi nga kami nakaparking sa MOA. Dito kay Diwata, wala din parkingan.
Hindi puta.
Ay, grabe, grabe. Wala mo pila. Paano tayo nito? Oh, doon kay Encanto naman, umuusok.
Encanto yan.
Ayun yung kay Encanto, oh. Basta may usok na, kay Encanto na yan.
Oh, may mga din, may mga parking man.
Oh, may parking? Oh, ano man, parking tayo dito.
Encanto pa.
So, ayan, umikot tayo dito kay Encanto, no? Ayan, umaapoy na.
Siya yung Encanto.
Talagang Encanto.
Batang Rigasco, Encanto.
Batang pinapausukan nila si Coco Martin. Ayan, dami din tao dito.
Iginbutang nila ngan pag pinausukan.
Oh.
Taway.
So, ayan, no? Talagang Ang dami din tao dito sa Encanto Pares.
Encanto.
Daming tao sa Diwata. Pati sa Encanto.
Oh, kumaway pa si Kuya. Vlogger ako, no? Legit vlogger.
Vlogger nga diri layaw.
Ayun, dami din kumakain dito, oh.
Vlogger nga diri.
Wow.
Ano, ikot nga kita.
Ikot-ikot lang. Dami na rin silang kumakain dito kay ano. Paano makakaparking kay iin man din mga nagtindan, ano? One, ano, one lane parkingan la dinhi, oh. Pag Sabado. So, ayun. Yan ang park, ay, parking. <laughs> Ang ano sa MOA, ang layo na namin. Naghanap kami ng parking. Nakaabot na kami dito kay Diwats. Grabe. Dito na lang tayo banda manood ng fireworks sa tapat ni Diwats. Ayun, oh. Sa MOA yan. Wow. Malayo nga lang, pero pwede na. Yun.
Ayun, oh, ang daming fireworks sa MOA. Ay, wala na. Tapos na. Ayun doon kay Diwata, oh. Sa tapat ni Diwata. Daming. Oo. So, ayan, nandito lang kami sa tapat ni Diwata since wala kami parkingan doon. Pero may baon kami. Pansit, kanton, at saka fried chicken. No. Ayan, meron kami dito fried chicken. Maliit nga lang. So, si Diwata, ayun lang sa tapat, oh. Doon lang yung pwesto ng Diwata. Dito lang kami nakahanap ng parking dahil parking is ano talaga, pahirapan, fully. Oo, fully occupied. Mula pa sa MOA, wala kaming maparkingan. So doon sa side ni Diwata, sobrang haba din ng parking. Kaya dito napaikot kami. Unahan lang to ni Encanto. Ayun doon, oh, yung umuusok kay Encanto yon. So ayan, kumakain na kami kay gutom na ang mga person.
Mga personahe.
Ito yung literal na malapit na, malayo pa kay Diwata. <laughs> Isang kembot na lang sana kay Diwata, pero sa hirap ng parking. Kahit sa labas ng Diwata, sobrang puno. Doon, hanggang doon sa kabaan, umikot na kami. Buti nga dito naka, ano kami, naka-jackpot. Kain tayo!